Sa pagsusuri ni ka-TH sa kanyang lugar ay meron siyang naengkwentro na isang lumang bato. At ang dahilan kung bakit niya ito napansin ay meron itong tatlong mga butas sa ibabaw nito. Dahil sa isa pa lamang siyang baguhan ay wala siyang ideya kung paano kilatisin at suriin ito. Kaya naisipan ni ka-TH na kuhanan ito ng aktwal na larawan para ipasuri ito. Narito ang aktwal na larawang kuha ni ka-TH sa naturang batong kanyang nakita. Mapapansin natin dito ang ibabaw ng batong ito na meron nga itong tatlong mga butas. Ngunit ang mga sukat at hugis ng mga ito ay magkakaiba at maging ang kanilang lalim ay mukhang hindi magkakapantay. Kung atin naman itong pagmamasdan ng mabuti at ating pagganahin ang ating imahinasyon, ay maaaring ang tingin natin dito ay isang mukha. At ito ay parang tila nakangiti. Bilang isang taga-subaybay sa aking YouTube channel na ito, ay nais kong hulaan mo kung maituturing nga ba natin na ito ay isang lehitimong marka o hindi. Ang aking pagsusuri. Base sa aking sariling pagsusuri, ang ating nakikitang tatlong mga butas sa ibabaw ng naturang bato na ito ay masasabi kong nagkataon lamang. Sa madaling salita, ito ay pawang gawa lamang ng ating kalikasan. Ang mga butas bilang marka sa ibabaw ng mga bato ay sadyang maganda ang pagkakagawa sa mga ito. Sa kadalasan ay pantay-pantay na rin ang kanilang lalim at maging ang distansya ng mga ito sa bawat isa ay may magkakatugmang sukat. Kaya kung tatlong butas ang ating nakita at bumubuo ng hugis triangulo kapag ito ay ating kinonekta, ang distansya ng mga ito sa bawat isa ay dapat na magkakapantay. Ang masasabi ko kay ka-TH. Ang mga butas sa ibabaw ng naturang bato na ito na iyong natagpuan ay pawang nature-made lamang o gawa ng ating kalikasan. Ibig sabihin ay hindi ito ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Kaya ang payo ko sa iyo ay iwasan mo ito at magpatuloy sa pagkalap ng mga marka sa paligid ng iyong lugar. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.